Magandang umaga po sa kanilang lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter 19 ng libro ni San Lucas. Ang ating ebanghelyo, mga kaibigan, mga kapatid, ay tungkol kay Zaqueo, isang maliit na tao na gustong makita si Jesus. Ang tema ng ating pag-uusap sa ating ebanghelyo sa araw na ito ay ang mas malalim na pagkilala kay Jesus. Sabi sa ating ebanghelyo, pumasok si Jesus sa Jericho at naglalakad sa kabayanan. May isang tao roon, ang pangalan ay Zaqueo, isang pinuno ng mga maniningil ng buwis at napakayaman. Sinisikap niyang makita si Jesus upang makilala kung sino ito. Ngunit sa dami ng tao, hindi niya makita si Jesus dahil siya'y isang pandak. Kaya't patakbo siyang nauna sa di kalayuan at umakyat ng isang puno ng sikamoro. Pagtapat ni Jesus sa lugar na iyon, tumingala siya kay Zaqueo at sinabi, "Zaqueo, bumaba ka agad sapagkat kailangan kong tumuloy sa iyong bahay." Nagmamadaling bumaba si Zaqueo at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus sa kanyang bahay. Lahat na nakakita nito ay nagbubulong-bulungan. "Nakikituloy si Jesus sa isang makasalanan," sabi nila. Tumayo si Zaqueo at sinabi niya kay Jesus nung sila kumakain, "Panginoon, ipamimigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng aking kayamanan. At kung ako'y may nadayang sinuman, isasauli ko sa kanya ang makaapat na beses na ito." At sinabi sa kanya ni Jesus, <clears throat> "Ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambahayang ito, sapagkat anak din ni Abraham ang taong ito. Ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang naliligaw." Mga kaibigan, mga kapatid, si Zaqueo ay isang taong nagkaroon ng mas malalim na relationship kay Jesus. Hindi lang nakilala, ngunit nagkaroon ng relationship. Sa ating ebanghelyo ngayong araw, mayroon tayong tatlong matututunan na ehemplo ni Zaqueo. Hayaan niyong pag-usapan natin ang mga bagay na ito. Una, sadyaing lumapit kay Jesus. Si Zaqueo, para makita si Jesus, ay nagpunta, umakyat ng puno ng sikamoro. Nagkusa, gumawa ng aksyon. Gamitin natin ito. Isaisip natin na tayo ay lalapit kay Jesus sa ating araw. Kumbaga, isama natin sa ating schedule. Pumunta tayo sa isang chapel, sa tahimik na lugar, sa kwarto o isang sulok ng bahay na alam nating walang makakaistorbo sa atin. Kailangan nating gumawa ng aksyon sa paglapit kay Jesus. Pangalawa, protektahan natin ang oras natin sa Panginoon. Si Zaqueo, nung gusto magpunta ni Jesus sa bahay niya, walang ibang inisip na trabaho o kaibigan o ibang ibang mga kailangan gagawin. Pinaghandaan niya ang pagpunta ni Jesus sa bahay niya. At Nakasama niya si Jesus. Hanggat kaya din natin, mga kaibigan, mga kapatid, gawin din natin ito. Protektahan natin ang ating oras at alisin ang mga nakakasagabal sa ating date o schedule kay Lord. Kung maaari, ipagpaliban muna ibang mga bagay-bagay para makasama natin si Lord sa oras na iyon. Pangatlo, bigyan natin ng puwang si Jesus sa ating buhay. Si Zaqueo, mga kaibigan, mga kapatid, sabi niya, magbabagong buhay na siya. Magbibigay siya ng kayamanan sa mahihirap. Kalahati ng kanyang kayamanan. Babalikan daw niya ang kanyang mga dinaya at 4 na beses niyang ibabalik ang kanyang dinaya sa kanila. So talagang napakayaman ni Zaqueo. Malamang kahit magbigay pa siya ng kanyang kayamanan ay mayaman pa rin siya. Handa siyang magbigay ng kanyang ari-arian sapagkat nakita niya na ito ay humahadlang sa paglapit niya kay Jesus at alam niyang ito ay gustong ayusin ni Lord sa kanyang buhay. Para makagalaw o magbunga ang ginagawa ni Jesus sa ating buhay, bigyan natin siya ng espasyo o puwang sa ating buhay para lumago at lumalim ang ating relationship kay Lord. I-surrender natin, mga kaibigan, mga kapatid, ang iba't ibang aspeto ng ating buhay. Maging ito ay physical, mental, emotional, financial, social o mga pagkakaibigan natin sa iba't ibang mga tao, at kung ano-ano pang mga aspeto. Dito natin makikita kung paano tayo babaguhin o tutulungan ni Jesus. Kumbaga, hindi naman talaga natin alam kung anong kailangan ayusin natin sa ating buhay kung hindi natin hahayaan si Jesus at ang Espiritu Santo na gumalaw sa ating buhay. Kahit alam na natin na may mga kailangan tayong baguhin, malamang ipapakita sa atin ni Jesus ang mga kailangan pa nating ayusin. Mabait at mapagmahal si Jesus at gusto niyang hindi lang lumalim ang ating relationship sa Kanya, ngunit maging maayos din ang ating buhay, tulad ng pagkakaibigan at pagbabago ni Zaqueo. Kung kayo ay na-bless ng video na ito, paki-like po ang ating page at paki-share ang mga video sa inyong mga kaibigan at mga kapatid at mga mahal sa buhay para ma-bless din sila. Muli, ako po si Brother Roy na nagsasabing nawa ipagpalain tayo ng ating amang punong-puno ng grasya at pagmamahal.